Ako di tatawa.
Naka-record yan ah. Tingnan mo.
May nanalo na.
Tingnan mo yung buhok ko.
May nanalo na.
Ano nanalo?
Ba? Siyempre, candidate number one, oh.
Ha?
Hindi ka kaya gawin to. Hindi ko kaya gawin to. <laughs>
<laughs>
Gumagawa ng paraan para mapi, ma, ano, mapansin.
Naka-record talaga yan?
Tama yan.
Naka-record yan?
Ha?
Naka-record.
Wala problema. Wala problema. Mapakinggan lang. Post ko kaya ito sa Facebook ko. <laughs>
Itanong mo kay Nards kung pwede i-post. Naka- may record din ako noon eh.
Alam naman. Una sabihin.
Itan- itanong ko nga rin sa kanya kung pwede post yun.
Pwede yan. Eh. Parang, parang bumabawi siya sa ginawa kasalanan sa iyo.
<laughs> Talaga?
Siyempre, kahit sumusuko siya, oh, gumagawa na paraan para makaayos-ayos kayo. Hmm? Kabaubaya ko na sa inyo.
Kumain ka na?
Kakatapos ko lang.
Ano ulam?
Manok, isda.
Ah, kami hindi pa. Maligo nga ako maya.
Bahay mo na, huwag maligo.
Oo nga, ganun na nga lang gagawin ko. Higa-higa ako kanina, buti naka-idlip ako kan naka-idlip din ako kanina.
Na maya.
Nakapag-live ako sa ano, doon sa kabilang ano, nakapag-live ako dito, tulog. Sa Facebook. De, sa YouTube na lang ako wala. Lang live.
Kaya mo yan? Upa. Ako man din ang pagtatakot sa iyo.
Mamaya.
Hindi ka, maganda life ko sa Facebook, parang hindi ka natutulog eh.
Bakit?
Aba, gigising mo, tulog mo, gising. Ano klase yung life mo niya?
Kahit sa, nasanay ako sa Facebook, di ba? Facebook live ko kasi minsan tinitingnan ko yung comment. Tapos idlip ako ulit. Hindi ako makatulog ng tuloy-tuloy.
Kaya nga,
Kasi sa dami ng ginagawa, ang daming, siyempre, daming ginagawa, kailangan mag-reply, mag-ano.
Ano na kailangan? Kung na kailangan niya, basta matulog ka. Kaya nga pinapayagan ka eh. Klase yan. Tama ito, tulog, mamaya gigising. Mamaya tutulog, mamaya gigising. Ano ba? Ako natatawa sa'yo.
Nasa ano sa Facebook.
<laughs>
Di ba yung live ko kanina, natulog din ako. Maya magigising ako. Tapos tulog ako ulit.
Kaya nga, wala pa nga ten minutes, gising ka agad. Klase yun, gigising mo yata yun.
<laughs>
Ang mga comment-comment. Pwede mo, pwede mo balikan niya pag tapos na.
Wala, hindi ako makatulog ng ano, tuloy-tuloy. <clears throat>
Kaya nga eh. Kaya ayoko mag-enjoy eh.
Hmm?
Wala ka. Kaya nga, gusto ko mag-enjoy. Ayoko lang.
Tumawag ka, walang tawag sa G B C, no?
Wala.
Busy yung busy sila. Ako, lulubatin ko din to bago ako kumain at saka magano, para i-charge ko na siya para mamaya may karga. <clears throat>
Oh. Nagtampo, nagtampo ang tita mo.
Sino?
Ang tita.
Tita?
Ay, sino ba ang titang uh, tinatawagan mo? Siya ang nanay niya.
Ah?
Kumusta ang date natin? Ay, wala. Ikaw lang makakasagot niyan. Naka-record ba kayo?
Oo.
Ah.
<laughs> Di ba sabi ko sa'yo naka-record?
Sayang. Sayang. Sayang naman.